Arlene, magandang umaga sa iyo.
Yes, good morning, Ma'am Annie. Naglabas ng babala si U S President Donald Trump laban sa Israel habang naghahanda siyang dumalo sa NATO summit sa The Hague. Sa panayam, inamin ni Trump na parehong nagkamali ang Israel at Iran sa kasunduan. Ngunit nanindigang epektibo pa rin ang tigil putukan. Inakusahan ng Israel ang Iran ng paglabag sa ceasefire sa pamamagitan ng pagpapakawala ng missile, bagay na itinanggi ng Iran sa pamamagitan ng state media nito. Muling pinuna ni Trump ang parehong panig at nanawagan na maging kalmado. Lalong uminit ang tensyon nang pasabugin ng Iran ang isang U S military base sa Qatar bilang ganti sa weekend attack. Wala namang nasawi sa pag-atake dahil sa naunang babala. Mula noong June thirteenth, umabot na sa six hundred six ang nasawi sa Iran habang dalawampu't walo naman sa Israel, kabilang ang apat na bagong nasawi nitong Martes. Dahil dito, bumaba ang presyo ng langis at bahagyang tumaas ang stock markets sa pag-asang lalamig ang tensyon. Ayon sa White House, personal na tumawag si Trump kay Israeli Prime Minister Netanyahu. Kabilang sa negosasyon sina V P J D Vance, State Secretary Marco Rubio at Special Envoy Steve Witkoff na tumalakay rin sa Iran. Tinanggap ng Israel ang ceasefire kapalit ng pangako ng Iran na titigil sa anumang karagdagang pag-atake. Isang kasunduang igagalang umano ng Iran. Balik sa'yo, Ma'am Annie.
Maraming salamat, Arlene Quijano, live mula po sa Toronto, Canada.